Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Anibersaryo ngayon, ano, Angela, ng kamatayan ng isang pangalan na walang kasing tamis at wala ring kasing lapot at walang kasing sarap. Hindi yung ano, tao, yung pangalan. Yung <laughs> produkto niya. Siya si Milton S. Hershey, ang Amerikanong nagtatag ng Hershey's Chocolate Company na gumagawa ng mga iconic na milk chocolates gaya ng Kisses, Cadbury, Kit Kat, at marami pang ibang candy na kadalasang laman ng mga balikbayan box mula sa masungit mong kamag-anak sa Amerika. Noong unang panahon pa kasi, bago pa pinanganak si Enrile, ang tsokolate ay mahal at para lamang sa mayayaman. Si Hershey ang isa sa mga gumawa ng paraan para nagkaroon ng malakihang produksyon nito gamit ang cacao beans, gatas na pinakuluan at asukal. By 1903, naperpekto na niya ang kanyang chocolate recipe at nagtayo pa nga para sa mga empleyado niya ng isang bayan sa Pennsylvania. Isa ito sa developments kaya naging abot kaya sa mga masa ang dati ay luxury drink lamang ng mayayaman o iniinom yung chocolate dati. Ngayon, ang Hershey's ay may pinakamalaking planta ng tsokolate sa buong mundo na may 2.2 million square feet. At gaya ng nabanggit kanina, ang anibersaryo ng kamatayan ni Hershey ay ang petsa ngayon, October 13, taong 1945. At muntik-muntikan nang maging April 15, 1912 dahil muntik-muntikan nang sumakay si Hershey at ang kanyang misis sa barko na ang pangalan ay baka pamilyar kayo, ang Titanic. Mabuti na lang! At kahit nag-down payment na sila ng $300 ay biglang napaatras dahil isa sa mga kwento, bigla raw sumama ang pakiramdam ni Mrs. Nako, mabuti na lang. Kundi, narinig niyo ba yung joke? Para kay Mami Ayla to, kay Mother Earth.
Ano? <laughs>
Oo. Ano raw pagkakapareho ng pelikulang The Sixth Sense at Titanic?
Ano?
The I See Dead People. At yan ang headlines to on history ngayon.
Okay.
May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita, it's the weekend. Happy weekend sa inyo, Pops and Angela.
Oo. Wala ka bang ano dyan? Tsokolate for us?
Happy Friday the 13th.
Wala eh. Oo nga pala.
Oh, Pops Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.